Kumusta kakaaro? Kumusta mga boss? Ito na po ang karugtong ng ating video na part 3. Pasensya na mga boss dahil ngayon ko lang ito na-upload dahil sa sobrang busy at madaming madaming project na ating ginagawa. Kung bago ka lang sa aking YouTube kakaaro, huwag mong kalimutang mag-subscribe at kalimpangin mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking videos. At huwag na rin kalimutang mag-follow sa ating Facebook page para lagi kang updated sa aking video. Maraming maraming salamat po kakaaro. Uumpisa na natin itong gawin. Ito ang kanyang gutter, Banawe Type 304 Smoke 0.5. Isasampa na natin ang yero. Gumamit tayo ng welding rod upang magsilbing hook. Tibayin po natin itali para maiwasang mahulog at hindi tayo makadisgrasya ng tao. Kapag naghihila na kayo ng yero, paalisin nyo po yung tao sa baba. Ito ang kanyang gutter kakaaro. Inumpisan ko ng butasan at lagyan ng bukilya. Pasensya na kayo kakaaro sapagkat hindi ko na video ang pagkakanto kung paano ikanto ito dahil wala pong hahawak ng cellphone na magbibideo dahil sira po yung tripod po natin kakaaro. Gumamit tayo ng gloves kakaaro, iwasan po nating masugat dahil napakatalim nito. Shoutout kay John Ray Parangat na aking kapatid. Shoutout din kay Christian Pukis. Shoutout din kay Junel Parangat. Shoutout din kay Boss Richard Balo. At ayan na po, kinakabit ko na po ang ating bukilya. Ganyan lang po kakaaro. Shoutout din kay Puriman Nilo Fernandez at sa lahat ng mga kasamahan nila. At kung napapansin nyo kakaaro, yan po yung tupi niya. Yung tupi ay laging nasa likod. Yung malinis po ay nasa harap para presentable at maganda ang ating bukilya. At yan po ang end flashing na gutter na ating ikinanto kakaaro. Lagyan ng tubig ang bulkasil at basahin ng kamay upang hindi ito dumikit at malinis ang ating kamay pagkatapos. At ayan na po kakaaro, tapos na nating naikanto lahat. Pwede na nating ikabit ito at i-install sa taas. Naglalagay na rin kami ng bracket. Yan ang magsisilbing pangpatibay sa ating gutter at siya ang bubuhat pag madami ang tubig na umaagos. At ito na kakaaro, nagkakabit na kami ng gutter. At kapag nagdudugtong kayo ng gutter, mag-allowance kayo ng 5 kakaaro. 5 inches. Barinahin natin at i-rivet para hindi na gumalaw at pwede na itong bitawan.
At kung napapansin nyo kakaaro, yung bracket sa ating gutter, ganyan po ang tamang paglagay. Matibay po yan at siya ang magsisilbing magbubuhat pag madaming tubig na umaagos kakaaro. At nakapaglatag na rin kami ng yero kakaaro. Gumamit tayo ng C-clamp upang magsilbing pang-ipit at hindi na gumalaw ang ating yero bago natin barinahin. Lagyan natin ng palatandaan ang tapat ng zipper lens upang tayo ay mag-texture ay hindi tayo sasala. At kapag naglalatag kayo ng yero kakaaro, dahan-dahan lang po kayo para hindi kayo madulas. Recommended ko po ang tsinelas na Nanyang or Vans na original. Yan po ang mga makapit sa yero. At ito na kakaaro, tapos na nating nalatagan ang one side. Yung palatandaan natin kanina sa tapat ng zipper lens, gumamit tayo ng bara at guhitan upang hindi tayo magsala sa pagtitextro. At ito yung sa kabila kakaaro, nakabit na rin namin ang kanyang gutter. Pwede na rin itong latagan. At ito yung loob ng ating gutter. Nagkabit na kami ng end flashing kakaaro. At kung napapansin nyo ang ating end flashing sa may dugtungan naka 45 degree. Ganyan po ang tamang paglagay. Sundan nyo lang po yan kakaaro. Dahil maganda po at presentable ang ating end flashing.
At ayan na, kakaaro, tapos na. Ito ang ating end flashing. Shout out sa ating dalawang kakaaro na masisipag na tauhan ni Foreman. God bless, mga boss, anos labat, walang siyansya. At ito na, kakaaro, tapos na namin nalagyan ng end flashing sa harap. Kapag tayo ay nagyeyero sa taas, kakaaro, at ganitong tirik na tirik ang araw, huwag po natin kalimutang magdala ng tubig. Kailangan po natin yan upang tayo ay hindi mahilo at ma-dehydrate. At bawal din tayong uminom ng sobrang lamig, dapat warm lang. Dahil dyan po magko-cause ang natural hazard, gaya ng masakit ang lalamunan or pasma sa lalamunan. Ito na, kakaaro, tapos na kami dito na maglagay ng end flashing sa may gilid niya sa may bulada. Yan po, kakaaro, napakaganda, naka-slanting ang ating pagkanto ng gutter. Tapos na rin namin na ikabit ang wall capping sa may firewall. At ito na ang ating finished product na project, kakaaro. Quality, maganda, presentable sa mata. Yan po. Lahat po yan ay may Vulcaseal upang hindi mag-leak ang tubig pag umuulan, kahit gaano kalakas pa yan. Ito ang itsura ng gutter pag tayo ay nasa baba, kakaaro. Umaambon na, kakaaro, magandang senyales upang matesting agad ang ating ginawang project. Kung gusto nyo pong magpagawa, kakaaro, pwede nyo po akong kontakin sa aking Facebook page or sa aking official Facebook. Or tumawag kayo sa aking telephone number 09317983948. At ayan na nga, kakaaro, bumuhos na ang malakas na ulan. Yan po, kakaaro, napakaganda ang pagdaloy ng tubig sa ating bokilya or downspout kung tawagin.
Yan po si Boss Richard Balo at ibinibigay niya na sa akin ang kanilang balanse. Salamat, boss, dahil nagtiwala po kayo sa akin. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, kakaaro, maraming maraming salamat po. Pwede niyo po itong i-share at mag-comment kung may katanungan po kayo. God bless po sa lahat, kakaaro.